Dito sa Obokmanse Dental Clinic. Alam mo ba ang temporomandibular joint pain, diba? Dito papasok ang Obokmanse Dental Clinic sa Guro Digital Complex. Ngayon, tingnan natin ang matagumpay na paggamot ng temporomandibular joint pain sa isang pasyente na nagkaroon ng recurrence apat na buwan matapos ang unang paggamot.
Hindi mabuti ang pagbukas ng aking bibig. Parang bumalik ang sakit sa aking panga. Bago pumunta sa dentista, nagpatakan ako ng Botox sa isang dermatology clinic.
Medyo karaniwan para sa mga taong nagpaturok ng Botox sa dermatology clinics na magreklamo ng temporomandibular joint pain at discomfort pagkatapos. Para sa karamihan ng mga pasyenteng may temporomandibular joint, kapag ang mga kalamnan ng temporomandibular joint ay wastong nairelax at naayos ang alignment ng temporomandibular joint, mabilis silang gumaling. Sa Obokmanse Dental Clinic, isang beses lang namin isinagawa ang paggamot, kasama ang non-surgical injection therapy. Pagkatapos na kumpirmahin na nawala ang sakit sa temporomandibular joint ng pasyente, nagtapos kami ng paggamot sa temporomandibular joint. Alam mo ba ang temporomandibular joint pain, diba? Ang paggamot sa temporomandibular joint ay narito sa Obokmanse Dental Clinic sa Guro Digital Complex, Seoul, South Korea.